Mm. Dito sa pananagutan nitong mga gumawa nitong kalokohan na 'to, meron po ba kayong nakikitang number of people involved na pwedeng managot?
Yeah. Uh, talagang hahanapin namin ito lahat at papapanagutin namin.
Mm.
Uh, I'll see you soon.
Is, ah, meron po doon sa records ninyo, may similarities po ba ang mga contractors?
Yes.
Ah, nasa like malaking percent?
Initially, yung mga na-involve sa uh, uh, yung binabanggit ni Pangulo.
Mm.
Pangalawa, yung involved doon sa rasak na naransak, no? Yung ginibang uh, court na walang permit at tatayuan daw ng uh, multipurpose hall kuno.
Mm.
Oh. Is, dito rin, favorite ano siya eh.
Mm.
Favorite contractor din siya eh.
Hmm, okey.
Oo. Oo. Kaya dikit-dikit eh.
So, ah Correct.
Kaya ayaw nilang ipaalam kasi mabibisto eh.
Mm, okey. So ilang players po ang nakikita niyo diyan, Yorme?
Eh, pailan-ilan lang.
Mga lima, anim?
Hindi naman. Uh, more.
Mga
Pero marami, halos commonality. Ayan. Ayan, oh. Pandacan. San Miguel, Pandacan. Oh. Oh, ayan.
Okey.
Ayan.
So, kayo naman po, anong nakikita
San Miguel. Oh, ayan, oh, tingnan mo. San Miguel. Oh. Puro District six to eh. Pureza, District six. Oh, tamo, ano lang to ah, ginaganyan lang natin.
Mm, random lang, oo.
Oh. Ah, oh, San Miguel na naman. Hmm. Aba, Malacanang to ah. Puro Malacanang.
Mm. Parang ironic.
Oh, favorite yung District six ah. Oh.
So ano po, parang ironic 'no, sila yan ang mga areas na may mga flood control project, yan ang binabaha, tama ba?
Yan din ang binabaha. Oh.
Tama po na ano?
Yes. Oh.
Mm. So, o ano, ironic talaga.
Ironic. Oh, bumaha ng budget sa Maynila kasama ng pagbaha ng tubig sa Maynila.
So, um, ano tawag dito, yung sa ano naman po, halimbawa, ibalik na dun sa normal na papaalam sa inyo, ano naman po ang yes.
We'll support it.
So
If it is proper and needed, why not?
Mm.
Lalo't eh, wala kaming pera sa lungsod.
Mm.
Gusto namin yung mga ganyan.
Mm.
Oh. Eh ano bang kinukubli nila? Ba't nila tinatago?
Mm.
May insertion din ba? Hindi ko alam.
Mm.
May ini-insert ba pag hindi ipinagpapaalam? And that I don't know.
Mm.
Ayoko maging malisyoso.
Mm.
Hmm.
Ah, pero ah, para yun sa I'm sure may mga bashers na yeah, ano, I'm sure naglilinis na kayo sa Maynila 'no? Isa sa mga causes kasi ay ay basura na ano, ano na po ba ang update dito sa
Eh, okay naman. Uh, maganda naman ang uh, so far. I think I will let the people of Manila judge it. Oh, in terms of collection.
Mm.
Ngayon, may bago lang kaming challenge which I announced it uh, kanina. It will happen in Metro Manila, especially uh, anim na L G U with the recent directive of the M M D A. That's another challenge. I just uh, uh, publicly announced uh, the plan of the City of Manila uh, with regard to the new memorandum of M M D A.
Hmm, ay ano po yun?
Uh, panoorin nyo na lang muna sa, ayan, oh, mahaba yung detalye.
Sige, po. So, ah, mahaba, oo.
Uh.
So, ngayon po, ah, in some cities, they do the catch, ah, ano yung retention basin. May, parang may sarili silang swimming pool, doon na lang pinapaagos muna yung ano, tubig. Sa atin po ba, ano yung mga nakikita niyong pwede na mga possible solutions lang po?
Well, of all the things that we are doing in our own little way, whether declogging and so on and so forth, the best solution is flood control project. That's the best solution. As long as hindi nagigiba, gumagana ang mga pumping station. At tama, hindi substandard. If it is running, especially fourteen billion pesos, can do a lot of change to help, no, the ease, to ease the flooding of the city. Remember, ang Manila is the catch basin of Metro. Sa amin pupunta lahat ng tubig. So kung totoo ito, dapat wala nang baha. Ang tanong namin, mga taga Maynila, totoo nga ba ito? O if I may borrow uh, uh, President Marcos' uh, statement, baka guni-guni ito. Yeah. Malalaman natin later. Kaya siguro itinatago sa amin. Ikaw, what will you think? Most likely, yeah? If you are a citizen and taxpayer. Uh, basta pumanatag kayo, mga batang Maynila. Eh, we'll do our best. Uh, for the meantime, we will do what we can do as your city government. Ito naman, uh, pag-aaralan namin to. Inaatado na namin eh. Sunog apog na naman, no? O, meron na naman, no?
Ulit.
Oo, oo. Oh, grabe. Hmm. Oh, yeah. Eh, ano lang, oh. Kaya nga sabi ko sa'yo, mainit-init pa eh. Oo.
So, may, may last <laughs> may message po ba kayo, Yorme, sa Manileño dito sa overall nangyari?
Naka-exclusive. Eh, mga kababayan, ngayon po may ulan na naman, mag-iingat po kayo. Mukhang magiging bahagi na natin ng buhay ito araw-araw until ma-resolve yung problema na yan sa flood control. Basta pumanatag kayo ang inyong pamahalaang lungsod, whether holiday or, or uh, hanggat maaari, hanggat kaya natin. Uh, we will continue to clear our drainage system because uh, we have resources doing so. Uh, and uh, hopefully, uh, tulungan nyo rin kami na huwag natin hayaan na ang mga basura natin nasa kalsada. Antabayanan ninyo ang mga pagkuha ng uh, truck ng basura. O, para na sa ganoon, isa na lang ang pinoproblema natin, baha na lang, hindi na basura. But uh, let me assure you also Uh, this thing that they are doing will not go unpunished. We'll do our best to protect the interests of every single Manileño in the city of Manila. Eh, pipilitin po natin. For the meantime, eh, gagampanan po muna namin tungkulin namin sa abot ng aming makakaya within our resources today, tomorrow, next week, and in the coming days. May awa ang Diyos.